Pwede nga ba natanggalin ang mga add-ons at other charges sa Home Credit para mabawasan ang ating monthly installment at para maiwasan na rin ang sobrang gastos at problema sa pagbabayad? May video na rin tayo tungkol sa kung ano-ano ang mga pwedeng mabawas na add-ons at charges sa monthly installment mo kung hindi mo ito kailangan. Dito, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko ginawa at paano nabawasan ang aking total na babayaran mula sa fourteen thousand, take note ha, naging twelve thousand na lang ang babayaran ko sa loob ng apat na buwan na installment period. Isa ako sa mga nag-loan sa Home Credit dahil may promo sila na zero interest at zero downpayment. Dahil walang down payment, nakakuha tuloy ako ng dalawang items. Una ay ang D B Audio Aurabeat two oh eight Karaoke. Portable Bluetooth speaker po yan. May dalawang libreng wireless mic. eight inches ang speaker, one thousand watts, rechargeable din, may guitar input at meron din siyang gulong. Pangalawa ay ang Eureka Single Tub Washing Machine E W M six hundred S. Basin type po yan, six ang capacity, rat proof ang bottom ha, three hundred watts at meron din siyang one year warranty. So, niresearch ko ang mga add-ons o dagdag sa babayaran ko kung para saan ba talaga ang mga yon at paano ito makakatulong sa atin. So, ano-ano nga ba ang mga add-ons at magkano ang mga charges sa akin? Una ay ang Borrower's Protection Plan. Meron silang three hundred fifty pesos na charge para dito. Susunod ay ang Loan Extra Care. Ang charge naman nila dito ay forty-nine pesos. Pangatlo ay ang Home Protection Plan. Imagine, two hundred ninety-seven, almost three hundred na po yan, ano, ang inyong babayaran. Maganda naman ang purpose ng mga yan at nabanggit ko yan sa previous na video natin. Sa ngayon, di ko kailangan yan kaya pinili ko na lang na tanggalin. So, paano matatanggal ang mga add-ons? Ang mga paraan para magpa-cancel, una-una ay ang customer service, nandiyan po yung kanilang telephone number. Susunod ay pwedeng email, nandyan din ang kanilang email address at susunod ay ang chat naman sa loob ng account help center. Pinili ko ang email para may record ako ng transaction sa bawat reply ng Home Credit. Sa email, binigay ko ang details at ang mga add-ons na gusto kong tanggalin. So sinabi ko na lang na di ako na-inform about sa mga add-ons kaya gusto ko ito ipa-cancel. Sumagot naman agad sila kinabukasan at may mga details na hiningi para ma-process ang ating request. Katulad ng loan account number, full name including middle name, and date of birth, kailangan din nila. Saka ikaw ba yung card holder, sasagutin mo lang, at yung iyong email na gagamitin.
So binigay ko ang mga details at ito naman ang sumunod nila na sagot. Pinaliwanag nila na advantage ang insurance at baka sakaling magbago pa ang isip ko. So nag-reply ulit ako na nag-decide na ako na ipa-cancel at ito na ang final na reply nila. Good day. We are pleased to inform you that your request to cancel the insurance on your account has been successfully processed. So okay, ibig sabihin na process na. Ginagawa na nila ng paraan. So ayan, ang dating total ay nasa fourteen thousand at ngayon ay naging twelve thousand na lang ang aking total at ang monthly ko ay nabawasan na rin. May video na rin tayo kung paano mag-apply online sa Home Credit. Ilalagay ko rin ang link sa description para pwede nyo mapanood anytime. Bukod doon, may video na rin tayo kung paano mangutang, mangutang ha, <laughs> online sa Home Credit. At ilalagay ko rin yan link sa description para nyo rin, para pwede nyo rin mapanood pagkatapos nitong video na ito. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.